Hello mga ka-idol. Dito tayo ngayon sa bahay. Sa likod na naman. So magpakain ako ng manok. So samahan niyo ako. Mga idol, kung bago ka dito, pag-ipindot rin ng bell para sa subscribe, sa subscribe para ilagay nyo rin all para updated kayo sa lahat ng video ko. Tara, puntahan natin. Tara tayo mga ka-idol. Magpakain tayo ng manok. Lah. Tingnan nyo, oh. Oh. Hindi sila makahintay. Gusto nila, mag dyan talaga sila sa taas. Doon kayo sa baba. Ay! Tingnan mo ito, oh. Oh, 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 oh. Doon ka sa baba, oh. Doon sa baba, doon ka sa baba. Oh, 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 oh. Sa baba. So, yan mga idol. Yan ang alaga namin. Yan. Yan mga ka-idol. Yan yung alaga ko. Ito. Tignan mo mga ka-idol. Yan ang alaga ko. Oh, close muna natin. Oops. Ito. Maliliit pa yung mga sisiw niya, oh. Maliliit pa. Yan. Maliliit pa. So, ilagay natin. Yan. Mga sisiw niya, kalit-lit. Yan sila. Mga idol. Mga idol, punta natin yung ate ko. Nanguha na siya ng kumpos. Tara. Silipin natin. Wala na. Tapos na siya. Halika dito, labas ka. Na, labas na. Bilis. Dito. Dito. Oh, saan ka, be? Saan ka? Ma magano ka ron? Magano ka? Magano ka? Doon. Magano ka? Ano mo yan? Maghuli ka? Maghuli ka? Ano huliin mo? Ano huliin mo, be? Ano huliin mo?
Yan mga idol. Pamangkin ko yan, anak ng kapatid ko. Oh, ano ulihin mo? <laughs> Ano ulihin mo? Ano ulihin mo? Ah. Oh. Oh. Ano mo yan? Ano mo yan? Ano gawin mo dyan? Ano gawin mo dyan? Ha? Titing? Ano gawin mo nga dyan sa titing? Ano gawin mo dyan? Ano mo dyan? Katayin mo? Ba? Marunong ka magluto niyan? Ano lutuin yan? No. Nag-iyak na siya. Na, na, nag-iyak siya. Bitawan mo daw. Bitawan mo na. No. <laughs> Ano? Ano ka? Maghuli ka ulit? Si mama, si mama. Saan ba ka? Sabihin mo si mama. Dito. Si mama. Ano yun mo? Titing? Maliliit man yan. Huwag yan. Dito, malaki. Yan o, malalaki yan o, yan o. <laughs> Wala! <laughs> Sayaw mo be, sayawan mo be, sayawan mo be, sayaw be, sayaw. Sayaw be, sayaw. Be. Be, sayawan mo sila. Be. Huli niya naman. Sayawan mo sila, papunta yun sa'yo. Oy. Sayawan mo, sayawan mo lang. Mahuli na naman. <laughs> Hindi kala, mga kwan yung mga mga manok dito. Bitawan mo, magkain yan. Oh, wow, kawawa oh. Bitawan mo. Oh, na, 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 na. Sayaw ka, sayaw ka, sayaw. Sayaw, ganun. Sayaw, ganun. Sige na, sayaw. Sayaw, kikay, sige na. No, no, ma? Pabayaan mo yan. Hayaan mo. Be, hayaan mo yan, be. Hayaan mo yan.
Oh, pabayaan mo. Na, na, na. Sap sapulin ka na, ano, ng nanay niya. Yan mo. No. Na, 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 na. Laban, laban. Maglaban. Kanino yan? Kanino manok yan? Saan tayo? Saan ka na naman? Na, na, tira mo, be. Na, na, na. Tira mo, be. Na, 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 be. Alis ka dyan, be. Alis ka dyan, be. Shh. Ano mo, be? Nag-away na sila. Nagdami na, oh. Ma... I, i, ko na sila. Tara, dito tayo, be. Saan ka ngayon, be? Saan ka pupunta? Saan ka? Katulad ko rin kalaki. <laughs> Saan ka? Saan ka?
Ba.
Doon na, punta doon sa, sa harapan.
Ba.
Di, doon na sa harapan. Hanapin mo si mama. Hanapin si mama. Saan siya punta? Saan ka?
Mama la.
Wala si mama dyan? Saan si mama?
Bye-bye.
Naiwan ka? No, wala na.
Iniwan mo ako.
Sayaw, sayaw. Eh, di ka marunong magsayaw?
Hindi ko kabigyan na ako maglaway.
<laughs> Masilip talaga dito. Dito tayo. So, yan guys, hanggang dito na yung video namin. Katawanan na para kuwan. Uh, maraming salamat nga pala sa mga kasama ko sa Secret Weapon. Uh, shout out kay Idol Japer Sniper. Maraming salamat, Idol. Always ako nakapanood ng video mo. Grabe, nakaka-inspire talaga. Sana marami ka pang matulungan ng mga mahihirap dyan sa inyo at mapala, mapalago mo yung mga natulungan mo at mahatak na din nila yung pamilya nila sa kahirapan. So, napasalamat din ako kay G G T V na nag-invite sa akin. So, maraming salamat mga ka-idol. Hanggang dito na lang. Thank you!